Tinatakot mo ba ako? Ha? Bakit? Anong gagawin mo sa akin, ha? Sige, ilabas mo yung tapang mo. Ano? Ano, matapang ka, ha? Sige, anong gagawin mo sa akin? Go! Ano?
Lampa ka naman pala eh. Akala ko ba gusto mo akong awayin? Hindi na ako natatakot sa'yo, Darlene. Subukan mo lang nasaktan ako ulit. Para yan sa lahat ng pananakit at pang-api mo sa akin noon.
Pagbabayaran ko yung ginawa mo, Marilyn!
Hindi na ako natatakot sa banta mo, Darlene. Baka nga dapat, ikaw pa ang mas matakot sa ating dalawa.
Ang nanay, gusto mo sa'yo na rin. Aba, sumusobra ka na!
Darlene, pwede ba? Gumising ka nga! Unang-una, wala akong inaagaw sa'yo at wala akong inagaw sa'yo. Yung buhay na tinatamasa mo noon, akin talaga yun eh. At kung sa tingin mo, ngayon, inaagaw ko sa'yo si Nanay Perlita at si Jerome, baka ikaw na yung may diferensya. Baka kasi masyadong masama ang ugali mo kaya sa akin sila gustong sumama.
Ha? Gumanda ka lang. Akala mo kung sino ka, ha?
Marian!
Ha? Ay!
Tama na yan! Tama na yan!
Akala mo kung sino ka?
Tama na yan!
Ang yabang-yabang mo! Ikaw! Peke ka naman! Peke ka naman!
Tama na yan! Tama na yan!
Kapal din naman ang mukha mo. Sa akin mo pa ibibintang yung ginagawa mo. Darlene, alam mo, ni minsan, hindi ko inahas si Jerome sa'yo.
Ikaw na ang malinis! Ikaw na ang perfect! Teka nga, Marilyn, ano nga bang pakiramdam na kahit ang ganda-ganda mo, eh niloloko ka naman ng boyfriend mo, ha? Ay! Sumusobra ka na, ha? Ah! Tama na! Aray ko! Marilyn! Marilyn! Aray, tama na! Aray ko! Ay, sinasaktan niya ako! Ay, sinasaktan ako ni Marilyn!
Kami ni Darlene, magkaibigan lang kami at hanggang dun lang yun. Alam mo kung bakit? Dahil mula noon hanggang ngayon, nag-iisa lang ang babae sa puso ko. Oo, nagbago na siya. Yung itsura niya, nag-iba na. Siguro pati ugali kasama na rin doon. Pero ako, Hinding-hindi ako magbabago sa kanya. Nung nangyari yung aksidente, akala ko mawawala ka na sa akin. Hindi ko alam yung gagawin ko, kaya hindi ako umalis sa tabi mo nun.
Nandun ka sa ospital.
Pero hindi nila ako pinalapit sa'yo eh. Umalis lang ako sandali. Tapos pagbalik ko, wala ka na. Akala ko hindi na tayo magkikita ulit. Pero nagbalik ka. Nagsaya-saya ko na nagbalik ka dito. Pero nagulat ako. Nagulat ako nung nag-iba na yung itsura mo. Pero wala akong pakialam. Wala akong pakialam, Marilyn, dahil hindi naman yun ang minahal ko sa'yo. Kundi ito.
Jerome!
Marilyn.
Jerome! Jerome, I'm sorry. Kasi si Lola pinilit niya ako mag-rehearsal ngayon, pero tumakas lang ako. Tapos yung...
Marilyn. Marilyn, hindi mo na kailangan magpaliwanag. Nung nakita kitang paparating, nakalimutan ko na na mahigit sa isang oras na ako naghihintay. Ang mahalaga, nandito ka na.
Alam mo ba, miss na miss na kita.
Sobrang miss na miss na kita, Marilyn.
Perlita, seryoso ko sa sinabi ko sa'yo kanina. I'm really sorry for everything that I've done to you. It took me so long to find you, but I'm here now. I promised myself that I will do everything in my power to find you, to fight for you. Kaya andito ko ngayon. Di ba? Weren't you the one who told me that everyone deserves a second chance? A chance to correct the mistakes from the past? A chance to prove oneself? A chance to love again?
After all these years, I still love you, Perlita. I promise you, I will do everything I can, everything in my power, to earn your trust again. I don't care if it takes so long. I will wait for you, Perlita. Dahil mahal na mahal kita. Please give me another chance. Let me prove it to you that I still love you so much.
Hari! Tama na! Hari! Hari, Hari! Huwag niyo patulan yan! Doon nga kayo! Ano na naman ang ginagawa mo kasi dito? Kahit saan kami nagpupunta, nandun ka! Paano ka nakapasok dito? Walang public transportation dito! Ano na naman ang ginagawa mo? Ayaw na sa'yo ni Marilyn! Si Harry na ang gusto niya!
Salamat po, Lola.
Now, sinaktan ka. Anong dapat mong gawin? You have two options. Yan, yung ginagawa mo. Nagmumukmok, wearing dark colors, violet. Second, step up! Lumaban ka. Dahil isa kang Carbonell, option 2 ang dapat mong piliin. Step up. Wiggle it. You know, fight! That the resort is not doing that well. Pagkatapos maglalaspag ka ng pera?
Mama, hindi ho para sa akin yung pera. Para ho kay Marilyn. Para ho sa apo ninyo.
Bakit? Ano nangyari kay Marilyn?
Na-ospital siya, sige. Hinimatay, overfatigue daw.
Tara, puntahan na natin.
Stop!
Mama!
Look! Listen. Choo-choo! This is the time that I've been waiting for.